Hello guys! Gagawa po tayo ng polvoron guys. Ito po yung ating mga ingredients para sa ating polvoron. Ito po guys, may harina tayo, may margarine, at may powder milk. Kahit anong brand po guys, okay lang po yun. At ito po guys yung hulmaan natin para sa ating polvoron. Ito po guys, ang ating harina. one cup, two hundred fifty milliliters. At asukal guys, pwedeng pwede rin po yung guys yung puti. Pero kung wala, yan, pwede na po yan na brown sugar. Kalahating cup lang po guys, one hundred twenty-five milliliters. Ito guys, ang ating mga ingredients. Bye-bye po muna. Hello guys, maglagay na po tayo ng harina. one cup, two hundred fifty milliliters. Isangag-sangag lang po siya ng ganito guys, hanggang maging brown ang ating harina. Hello guys, ito na po ang ating harina na gagawing polvoron. Ayan, medyo brown na po siya guys. After five minutes, pwede na po natin ilagay dyan guys yung ating milk powder guys. five minutes ko po siya guys sinangag-sangag yung ating harina para maging light brown. Ilagay rin po natin guys ang ating asukal. Halu-haluin po natin siya guys. Antayin ulit natin yan guys na magkulay brown, light brown. Ito na guys, dahil light brown na ang ating polvoron, maglagay po tayo guys ng ating margarine.
Hello guys! Done na po. Luto na po ang ating homemade polvoron. Ito guys, ang ating homemade polvoron. Brown na po siya, kaya pwede na po natin yan iahon sa ating apoy. Bye-bye muna guys! Hello guys! Ito po yung pulburon natin guys. Gumawa ako kanina ng dry na pulburon. Kung ano yung mas the best, kung yung dry ba o yung ganito, medyo maraming margarine o star margarine. Mamaya po guys, huhulmain po natin siya. Doon natin siya malalaman kung saan yung mas the best. Kung yung dry na pulburon o dito po sa medyo mamasa-masa. Bye-bye muna guys!
Join with me for Zenhonex. Don't try.
This is the way we crash the party. This is the way we crash the party. This is the way we crash the party. We always think about this better life, this better life. We always talk.